Mayong buntag. Tabang ta. Mangayo tag tubig sa silingan. Okay. Mubo tag tanglad. Okay, ahak. Layo, layo. Mabuday ni. Tandama, bugat kayo. Karag-karag na. Napoy manok, Sigig samok-samok. Na may asabon oi. Eh. Ramo Nanom ta diri kay pohon magletsonan mi. Daghan na mig tanglad. Tung, buwag tubig. Kay init kayo karon. Para di maluya. pintura. kayong salamat sa pagtanaw. Ganaan nung sa video, share o okay, like lang.